Morning po! Saluhan niyo po muna ako tayo magkapet, Pandasal. May mga pagkakataon po ba na naitatanong ninyo sa ating Panginoon, Lord, ano po ba ang gusto niyo para sa akin? Hindi ko po kasi ma-G. Siguro po kahit ang ating mga apostol nung panahon ni Jesus, parang ganyan din po ang tanong sa tuwing nakikinig sila sa pagpapangaral ni Jesus. Hindi nila ma-G o magets ng one hundred percent ang lahat ng kanyang itinuturo. Mga kapamilya, huwag po tayong mabahala na kung minsan nahihirapan tayong unawain ang pamaraan at turo ng Diyos. Hindi po natin kasi pwedeng i-download ito sa ating mga puso at isipan at automatic magagamit na po natin. Kinakailangan po natin ng grasya, ng paggabay ng kanyang espiritu at ng taimtim na pagninilay. Sa Ebanghelyo nga po ngayong araw pong ito, pinapaalalahanan tayo ng ating Panginoon na magpasalamat tayo dahil kahit papaano nariyan na po sa ating puso ang naisin na maunawaan ang kanyang naisin at saloobin. Ang tungkulin na lamang po natin ay panatilihin nating bukas ang ating puso at diwa sa pagkilos ng banal na Espiritu na siyang magbibigay linaw sa turo ng ating Panginoon, habang tayo naman po'y patuloy na pinalalalim ang ating pakikipag-ugnayan sa Kanya at sa ating kapwa. Harinawa, ang grasya ng pananampalataya ay magbigay liwanag sa ating isipan at gawa at higit nating maunawaan ang kahulugan ng ating buhay Kristiyano. Ako po si Father Ernald na nagpapaalalang magalak at magpasalamat sa Diyos ngayong umaga dahil every morning is a blessing.